Dawi mga katropa. Nilutang na. Lutang itong dawi na ito. Tayo natin ang makina. Medyo malaki mga katropa itong ating unang dawi. Uwi naman ang dawi natin ito. Sana ay mahuli mga katropa. Medyo maaga pa, bago lang nasikat ang araw. Lutang. Ay, dorado. Dorado, lumukso na. Mm-hmm. Eh, eh, grabe tumakbo. Tumakbo na mga katropa. Ay, malaking dorado. Ah, ah. Grabe tumakbo. Alalay lang, baka makalagot. Medyo mapino itong ating gamit. Ang haba ng itinakbo. Ayaw magpabatak. Madadala yan sa patyaga-tyaga mga katropa. Mm-hmm. Makakukuha yan sa patyaga-tyaga na batak. Basta mahuli. Numero dose lang ang daway natin mga katropa. zero forty-five. Kaya alalay ang batak nito.
Kailangan na itong ganchohin. Ready natin ang ating panggancho. Batakin na natin mga katropa. Talagang medyo malaki-laki rin. Kaya kailangan alalay. Ang haba pa naman ng ating stainless. Tiyaga, tiyaga, tiyaga. Atin batakin sa kabila. Batiwa tayo sa pagbatak doon sa side na yon. Talagang mabigat rin. Diyan ka lang. Nasa maganda kang pwesto. Nagkataong sa mapino dumawi, kaya matagal mga katropa. Kung medyo magaspang sana ito, ayos lang. Pero susurbulin pa rin natin. Kung talagang magpapahuli ito, magpapahuli ito. Kala ko maliit lang. Yan, medyo kita na. Kita na sa ilalim. Hina na rin siya mga katropa. Nang hina na. Ayan, tensor na mga katropa, malapit na. Sumama ka na baby. Para maganda ang buhay naman, oh. Dapat daw huli pag unang dawi mga katropa, sabi ng matatanda. Pag unang dawi daw dapat huli. Kaya dapat mahuli natin ito, unang dawi. Daanin na lang sa tiyaga.
Oh no. May bagay. Stainless na. May bagay talaga itong isang piraso na ito. Huwag lang bibigay ang ating stainless. Haba ng stainless natin mga katropa, isang lawis. Isang clip. Alalay. Alalay lang. Kaibigan, sumama ka na forevermore. Huwag ka na tumakbo. Talagang tumakbo pa mga katropa. Umagaw pa talaga. Hindi natin siya pwedeng persahin dahil mapino. Madadala ka rin sa tiyaga-tiyaga. Grabing pino ng nylon natin. Tiyaga-tiyaga lang kaibigan, sama na. Maagang pa good morning kahit dorado lang. Basta huli. Hindi natin na video yung paglukso niya. Sayang, kung may kasama tayo, kayang-kaya na sanang panain. Mapapana na sana at kitang-kita na. Magpakita ka na nga ng todo sa ibabaw. Kukuha ka rin sa patyaga-tiyaga. Isang ikot pa. Ay, hindi nahuli. Sayang. Isa pa. Yun. Dali. Oh, thank you Lord. Malaki-laki mga katropa. Nadali natin ang maagang buhay na manaw. Uh. Buti na lang, nadala sa tiyaga. Ay, ang laki mga katropa dorado nito. Uluhan. <laughs> Hay. Uluhan.
Uluhan itong dorado na ito mga katropa oh. Ang agang good morning. Woo. Talagang buhay naman ito. Okay na okay sa alright. Ang laki nito ah. Ay grabe. Nadali na natin ang Brahma na dorado. Buhay naman oh. Ayan lang ang pagpatay dyan mga katropa. Dito lang yan binibira. Okay na. Ayos na. Uh, alright na alright mga katropa. Maagang buhay naman oh. Napakalaking dorado. Ayos.